Okay guys, welcome back to my uh, YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, uh, subscribe na po kayo para updated kayo uh, dito sa latest nating upload. Ang isi-share ko today, uh, magbibigay ako ng mga tips kung paano natin mapabilis yung pag-release ng uh, O R C R ng motor.
Wait lang, ma.
Lalo doon sa mga uh, bagong kumukuha ng motor.
Labo na ito ano, ma. Pag nagagalaw-galaw.
Uh, una, dapat malinaw sa usapan yun nung agent kung gaano katagal uh, i-release yung O R C R pag kukuha ka ng motor. Para at least mayroon kang pinangahawakan na usapan yun nung agent. Kasi sa kanya mo rin ipapalo up kasi kung ano yung status ng O R C R mo. Ngayon, ang, ang sa akin, ang usapan namin ng agent is forty-five days Uh, upon ng pag-release ng motor. So, nakuha ko yung motor ko um, June twelve to June, June twelve to July twelve, isang buwan na.
Wait lang, ma.
So, July twelve. So, dapat bago mag-August, marirelease na yung uh, O R C R ko based doon sa napag-usapan namin na forty-five days.
Palabo-labo ito, ma. Malabo. Palabo-labo. Palabo-labo siya.
Ang nangyari, Uh, pagdating ng ten, uh, pagdating ng thirty days, doon ako nagsimula mag-follow up nung uh, O R C R ko. thirty days, nag-follow up ako sa uh, kasa.
Ay, alam ko na. Ano na, ma?
So, tinanong ko na sa kanila kung ano yung status nung uh, O R C R.
Yung akin na lang, ma. Yung akin na lang mamaya.
So, ang unang info nila sa akin is nakapending pa.
Gusto mo sa akin na lang.
Every time na nagpa-follow up ako, every two days na nagpa-follow up ako sa kasa, ang lagi nilang sinasabi is pending pa. Gamit yung motor kasi nga wala naman papel. Mas delikado kasi pag nahuli ka na wala kang papel. Kasi ang sabi sa kasa, malinaw nilang sinabi din sa akin na pag ginamit ko yung motor na wala namang papel, hindi na nila sagutin. Kumbaga, pag nahuli ka at na-impound yung motor mo, problema ko na. Pero, um, humingi rin ako sa kanila sana ng parang clearance na parang clearance to travel na habang wala pa yung O R C R ko, pwede kong magamit yung motor na pag nahuli ako, yun yung ipapakita ko. Kaso, hindi sila nagbibigay na. Hindi na sila nagpo-provide ng clearance. Pero parang permit to travel na pwede mo magamit yung motor habang inaantay mo yung O R C R. So, Wala silang ganon.
Hindi kagaya dati, may kumamit na Natanggal din.
thirty, magti thirty-two days na, nagpala ulit ako sa kanila. So, pending pa din. Ngayon, ang sabi ko dun sa agent, ano yung pwede kong gawin para mapabilis yung uh, pag-release ng O R C R.
Ayoko kasi tiyak kasi yung kabal ko kasi may ano na yun. Balandag ka pa lang.
Ang sabi nila sa akin, sir, try mong mag-message dun sa uh, ano namin, Facebook page namin.
Ano ba kinapag-gising ko nila? Ano ba yun? Di ba dala Oo, yung yung Di lang yan? Eh, hindi yung ano?
So, nag-message ako sa Facebook page nila, uh, nag two days bago sila nag-reply.
Ano ba yung tinataparin? Yung gel. Ha? Yung gel.
Ang tagal. So, doon nag-complain na ako na, ma'am, based dun sa usapan namin ng agent mo, forty-five days bago ma-release yung O R C R.
Yung tagusan, yung kita ng tagusan.
So, nilinaw ko sa kanila na yun yung naging usapan. So, sabi nga ng reply dun sa Facebook page, uh, ita, ipa-priority nila yung application ko.
Wala kasi dito ano, yung
So, ako naman, nagtiwala naman ako sa kanila na priority. Dahil nga malapit na yung due date nung pinag-usapan namin nung uh, agent nila. So, time to time, nagpa-follow up ako dun sa, ano, sa Facebook page nila. So, kaso, ang lagi lang nilang reply sa akin, uh, on process pa din yung uh, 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 documents ko. Pero, kung para pang pending siya na on process na sa, sa siguro sa L T O. Kasi naka-L T M S na, kaya sabi nila medyo matagal daw. So, five days prior nung dead, yung ano, deadline ng usapan namin, parang five days na lang bago mag forty-five days eh. So, ang ginawa ko, ako dun sa mga kasama ko na may mga motor, kung gaano katagal nila nakuha yung O R C R nila. So, ang sabi nga nila, ay yung kasama ko, ah, three months bago nila na, bago na-release sa kanila yung O R C R. So, naisip ko ang tagal. Kasi ang trabaho ko, Las Piñas, uwian ko pa sa Naic. So, matagal. So, nakiusap ulit ako dun sa agent namin. Sa agent na kinuhaan ko ng motor na baka pwedeng ma-release ng eksakto dun sa usapan. So, wala din sila magagawa kasi nga daw, yung head office na nila nagpa-process ng documents. Ngayon, ang move, ang next move na ginawa ko, search ako sa Google kung ano yung mga number nung D T I, uh, email address ng taga L T O. So, nag-email ako sa L T O. Uh, yun nga, nag-drop ako ng message, follow up ako na uh, binili ko yung motor na ganitong araw, ganitong petsa, follow up ko yung O R C R ko kung ano na yung status. So, walang nagre-reply. Ang dami kong ang dami kong ano, ang dami kong email ad ni L T O na Uh, kumbaga nakasisikapi halos lahat. So yung iba naman nagre-reply, hindi naman daw nila hawak yung, uh, kumbaga magkaiba sila ng department. So ang naging option ko naman doon, sinearch ko naman yung ano hotline ni D T I. So nakuha ko yung hotline ni D T I, tumawag ako. So may sumagot. Ito na yan, mabilis tumawag sa D T I eh. So may sumagot. Tapos yun nga, sinabi ko sa kanya yung problema na humihingi ako ng assistance kung paano mapabilis ko, ano yung paano mapabilis ko makuha yung O R C R.
Kailangan ko suklay no?
Ngayon, ang sabi nila, sabi niya sa akin, uh, magkaiba daw kasi ng ahensya yung D T I doon sa L T O. Uh, dapat daw kasi ang kausapin ko is yung uh, kasa. Ang naging tugon ko naman doon sa kausap ko sa taga D T I, hindi nga po ako pinapansin ng taga kasa at lagi ako nagpa-follow up, pero ang lagi nilang sinasabi sa akin, pending pa rin yung application.
Mas ko sa cellphone mo pag naka-airplane mode. Mas ko sa cellphone pag naka-airplane mode.
Pero kasi based dun sa guidelines ni L T O, pag pinasa kaagad ni kasa yung papel kay L T O, uh, seven to eleven days lang, marirelease kaagad yung yung ano, yung O R C R.
May doon ang cellphone ko eh. Naka-airplane mode kayo. Naka-airplane mode.
Ang naging problema lang dyan, kung hindi pa ni, L, ni kasa pinasa kay L T O. Kasi nga, parang ang nangyari dun sa akin, inaantay, nag-aantayan eh.
Ayun.
Kumbaga parang iniipon muna nila bago nila ipasa kay L T O. Ngayon, kung hindi ako gagawa ng paraan, matutulad ako sa iba na three, two to three months to four months pa nga bago ma-release yung O R C R. Ang ginawa ko, di nakausap ko na si D T I. Ang sabi sa akin ni D T I, uh, pupunta ako sa L T O para i-double check kung ano na yung status ng O R C R. So pumunta ako sa L T O Las Piñas. So pagpasok ko dun sa L T O Las Piñas, tinanong ko kung saan ako pwede, kung saang window ako pupunta pag nag-follow up, pag nag-follow up ako ng O R C R. Yun, tinuro ako ng guard dun sa window eleven. So dumirekto ako ng window eleven. Kinausap ko yung uh, personnel dun sa window eleven. Sabi ko, uh, follow up ko sana yung O R C R. Ang sabi sa akin kasi, sir, dapat uh, kay Kasa kayo nagpa-follow up. Sabi ko, hindi nga po ako iniintindi ni Kasa. Kasi nga, patuwing punta ko doon, ang sabi sa akin, nakapending yung application.
So, sabi ko sa kanya, katunayan, galing na rin, katunayan, sabi ko sa kanya, katunayan, nakausap ko rin si D T I. Ang advice sa akin ng uh, kausap ko sa D T I, pupunta ako sa L T O para humingi ng assistance para mapabilis yung release ng O R C R. Ngayon, dinouble check niya yung application ko dun sa system nila. Hindi nila makita yung ano application ko sa system. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, baka pwede niya ako tulungan kung saang branch ng L T O pinrocess yung application ko. So, binigay ko lang yung information ko sa kanya. Tapos yung uh, yung dokumento na galing kay ano kay yung dokumento na galing kay Kasa, yung parang resibo, parang ganun yun eh. Nakatunayan na kumuha ka talaga ng motor sa kanila. So nung nung na-trace nila, eh si Muntinlupa, si L T O Muntinlupa, yung nag-process nung uh, ano ko, application ko dun sa O R C R. So ngayon, ang ginawa ko naman, nag-search din ulit ako. Uh, kinuha, uh, kumbaga, nag-search ulit ako sa Google kung ano yung mga contact number na pwede kong tawagan kay Muntinlupa. So, yun, nakakuha ako ng number. So, nakausap ko yung, may nakausap ako dun sa taga uh, Muntinlupa. Uh, pinalo up ko sa kanya kung ano yung status ng O R C R ko. Kasi, uh, sabi ko, hindi kasi ako pinapansin nung uh, kasa. Ang lagi sinasabi sa akin ng kasa, priority daw yung application ko. At uh, naipasa na. Uh, kumbaga parang priority yung application ko, pero hindi nila sinasabi kung hanggang sa, kung sa hanggang saan na yung process ng application ko. So gusto ko lang makasiguro kung ano na status ng O R C R ko. Dahil yung yung branch na yan, yung nag uh, diyan nila pinrocess yung uh, o ano ko, dokumento ko. So nung dinouble check nila yung dokumento ko, nagulat ako kasi hindi pa ni Kasa pinasa yung application ko sa L T O. Pero based dun sa reply nila sa akin, dun sa Facebook page nila, priority yung aking application kasi dahil nag-complain na nga din ako at saka malapit na rin yung uh, deadline ng usapan namin nung uh, ano nila, ng agent nila. So nagtaka lang ako bakit wala pa yung application ko o hindi pa nila pinasa yung dokumento ko dun sa L T O, sa L T O Muntinlupa. So napaisip ako uh, na maaari palang mangyari talaga tulad nung sa mga kasamahan ko na three to four months nila bago na-release yung O R C R. Ngayon, ang sabi ko dun sa nakausap ko, ma'am, ano kaya maganda nating gawin para mapabilis yung pag-release ng O R C R ko kasi uh, ang usapan namin nung, nung agent, nung kasa, forty-five days bago ma-release yung O R C R. Pero kasi ngayon ma'am kasi almost thirty-eight days na wala pa rin, uh, kumbaga hindi pa rin nila naipasa yung uh, dokumento ko dyan sa L T O. So sabi niya sa akin, sir, uh, tawag ka ng ganitong oras kasi nandito yung uh, representative nung nung L T O, ng ano ng kasa sa tin, sa ano sa branch, sa ano nila sa um, sa branch. So tumawag ako, tapos hinanap ko ulit yung nakausap ko. Nagkataon nandun na rin yung representative nung uh, kasa. So yun, nagkausap kami. So ang iniiwasan din pala ng kasa na tulad natin na kliyente nila na mag-complain mismo sa L T O. Kasi uh, nalaman ko lang yan nung kinausap ko na yung representative nung taga-kasa.
Hmm.
Tinanong ko kung saang branch ng L T O pinrasis yung dokumento ko.
Ano ba? Ito ganun.
Ayaw nilang sagutin.
Ito maganda rin naman.
Kaya yun yung itinanong ko doon sa L T O Las Piñas kung saang branch. Eh nakuha ko Muntinlupa.
Ito maganda rin. Ito.
So approachable naman si Munti.
Kailangan ako ng
So yun, pinakausap niya sa akin yung agent ng nagpa-process ng dokumento nung kasa.
Hindi makuha ko yun. Ito ganun. Ganyan yun.
So sabi ko nga, sir, ang usapan namin nung agent nyo sa kinuhaan ko ng motor, forty-five days bago ma-release yung O R C R.
Hmm. Kukunin ko lang. Mga kasi basa din. Ganyan kasi kumbaga
Sabi ko, thirty-eight days nang nakalipas. Ang naka, ang dokum ang dokumento ko hindi niyo pa pala na ipapasa diyan sa si uh, sa ano sa hindi niyo pa pala na ipasa yung dokumento ko sa L T O Muntinlupa.
Tapos ganyan yung gamitan ni ma, ni ano, ni mami. Ganyan na nga ni mami na gamitin eh. Mukha ng ano, masari din.
Paano na paano mare-release yan?
Mga masari no.
Hindi niyo pa naipasa.
Hindi makapal din masari. Mga kontrabida.
Ngayon, ang sabi sa akin, sir, ano ba dapat natin gawin?
Ganyan yung mga
Sabi ko, ano ba dapat? Kasi hindi naman ako magrereklamo kung hindi ako nagmamadali. So, ang ginawa niya, hinugot niya yung pangalan, yung dokumento ko.
Okay na yung original.
Ah, sabi niya sa akin, sir, tawag ka.
Ganyan. Ganyan. Ganyan.
Ang ginawa, ang sabi sa akin, sir, tawag ka. Kasi umaga ko siya nakausap eh.
Uh, Kasi ang
Sabi niya sa akin, sir, tawag ka ng mga alas tres ng hapon ata o alas kwatro ng hapon.
hindi hindi ko
So tumawag ako ng ganong oras. Tapos hiningi niya sa akin yung contact number ko. So binigay ko sa kanya yung contact number ko. Sabi niya sa akin, sir, iti-text na lang kita. Update kita dun sa uh, O R C R mo. So yun, um, nagkausap kami ng Friday.
Friday ng hapon. Pagdating ng alas nuwebe ng Friday, na-release na kaagad. May nag-email sa akin na na-release na yung O R ko. Pero, pero yung C R, wala pa. Sabi ko, bakit ganun? May O R ako, pero wala akong C R. Ngayon, nag-text ako sa kanya, "Sir, na-receive ko yung O R, pero bakit yung C R wala pa? May C R, pero bakit, ah, may O R, pero bakit walang C R?" Kasi para kang, parang ano yan eh, para kang bumili ng item sa, sa mall, nagbayad ka lang, nakuha mo yung resibo, wala yung item. So parang ganun yung pagkakaunawa ko. Dapat kasi sabay yan. Monday, tumawag ulit ako sa L T O Muntinlupa. Bakit? Ah, nag-release si Kasa na sa akin ng O R.
Ayun, yung totoo na.
Bakit wala po yung C R? Di pa po dapat magkasabay. Sabi sa akin, "Sir, magkasabay dapat yan." Ulit ako sa agent doon nagpa-process ng dokumento. Kung bakit yung C R wala pa, O R lang. Ang sabi sa akin, "Sir, uh, ipiprint pa daw." Sabi ko naman sa kanya, hindi mo naman kailangan i-print yan. Kasi pwede mo naman isend sa akin para ako na lang mag-print.
No, parang ano, pares kami ni Papa ng pisngi.
Sabi niya sa akin, "Sir, mga one week pa bago niya masend."
Ano, kama, kakamukha kami ng pisngi. Papa.
Sabi ko, bakit? Kasi dapat sabayan. Ngayon, ang ginawa ko naman, tumawag ulit ako sa L T O Muntinlupa.
Ano naman ako?
So, nakausap ko si L T O Muntinlupa.
Ano?
Ah, sabi ko, ba't ganun hindi magkasabay? Ngayon, nag-text sa akin bandang hapon yung agent na gawin niya daw yung lahat. Kumbaga, gawin niya yung paraan para masend sa akin yung uh, C R.
Parang pinatong yung ulo ko sa ano.
So, pagdating ng gabi, so, na-receive ko yung O R, yung C R ko. So, may mayroon akong O R C R. Ang um, so, mayroon akong O R C R. So, isipin niyo na lang, kung hindi ko sila, kung, kumbaga, kung hindi ako gumawa ng paraan para mapabilis yung pag-release ng O R C R ko, kung inantay ko lang yung natural process ng kasa, aabutin ka nga talaga ng uh, two to three or four months bago ma-release yung uh, O R C R.
Yan.
Ngayon, uh, dun sa mga bago na kumuha ng motor at nakapanood ng video na to, uh, try nyong gayahin yung ginawa ko na tumawag ka sa D T I, uh, kausapin mo yung taga D T I, puntan mo, punta ka ng L T O, uh, tanungin mo sa L T O kung saang branch ng kasa pinaprocess, pinarasis yung dokumento mo, tawagan mo yung branch na pinagprocessan ng uh, pinagprocessan ng uh, dokumento mo, uh, hingi ka ng tulong para mapabilis yung pag-release ng O R C R mo.
No, ano? Sige. Mami, may siya, ano ko, cellphone ko. Yan. Kaya, kaya
Kasi si O R, si Kasa, ayaw niya rin na magka-problema dun sa L T O. Ngayon kung ikaw naman, dahil ikaw ay may authority ka naman na i-follow up dahil sarili mo naman yun, tapos humingi ka naman ng tulong sa D T I para kausapin si L T O, na tulungan ka ni L T O na mapabilis yung pag-release ng O R C R mo. Isipin mo na lang, uh, nung nakausap ko yung L T O Muntinlupa ng Friday, Monday na-release ka agad yung O R C R ko. So, mabilis yung process sa L T O, mabagal lang yung pagpasa ng O R C R, mabagal lang yung pagpasa ng dokumento nung kasa dun sa L T O. Kasi sa guidelines naman, eleven to seven days lang. Eh, seven to eleven days lang, process release ka agad eh. So, yun yung dapat, yun yung advice ko doon sa mga bagong kumuha ng motor at gusto niyo ma-release ka agad yung O R C R niyo. So, try niyo gayahin yung ginawa ko para mapaaga at maparelease, ma-release ka agad yung motor. Yung ma-release ka agad yung O R C R niyo. Pero, um, may mga kasa naman na mabilis mag-release ng O R C R. Katulad nung kakilala ko, kasama ko din sa trabaho, bumili siya ng motor niya cash. Pero one week lang na-release kagad yung O R C R niya. Tapos yung kasama ko din sa trabaho, uh, cash din yung motor niya. three to four months niya bago na-release yung O R C R niya. So, nasa kasa din. Ngayon, kung nakatagpo ka ng kasa na uh, katulad nung pinagkuhaan ko, iniipon pa pala yung mga dokumento at sabay-sabay nila pinapasa sa L T O at natatagalan ka, gayahin mo yung diskarte ko. Wala namang masama doon dahil karapatan naman natin yon na mapabilis yung pag-release ng O R C R dahil kailangan natin gamitin yung nakuha nating motor at isa pa, uh, nagbabayad naman tayo ng maayos. So, yun. So, yun yung tips ko. Sana na makatulong sa inyo. Uh, salamat sa panonood.